Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Mangingisda, tinaga! Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito po si Ray Sibayan, tuloy-tuloy na pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Mangingisda, tinaga! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ipinagtapat ni Divina sa kanyang ina na siya'y ginahasa ng kanyang amain. Subalit hindi naniwala si Nita na magagawang lapastanganin ng pangalawang asawa niya ang kanyang anak. Nang sumbatan ni Divina si Nita sa kawalan nito ng malasakit at pagmamahal sa kanya, paulit-ulit na sinampal ang dalaga ng kanyang ina. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanaunahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Bakit ka nag-iimpake ng mga damit mo, Divina?
Hindi na ako makakatagal sa bahay na ito, inay.
Ha? Ibang klase ka rin, ano? Sa halip na matauhan ka sa pananakit ko sa iyo at humingi ka ng tawad sa akin at sa Tio Elias mo, makikipagtikisan ka sa amin? Aalis ka?
Baliwala sa akin yung mga sampal niyo. Mawawala din naman yung sakit nun eh. Pati yung mga pasa sa pisngi ko. Ang hindi ko matatagalan yung matinding kirot sa dibdib ko dahil sa ginagawa niyong pagbabaliwala sa sarili niyong anak. At wala kayong pinahahalagahan. Wala kayong pinaniniwalaan kundi yung pangalawa niyong asawa.
Pero sa akala mo, ha, pipigilan kitang umalis, nagkakamali ka!
Isa pa pong dahilan kaya ako aalis. Ayoko nang maulit ang pagsasamantala sa akin ni Tio Elias!
Huwag mong ipagpilitan ang iyong kasinungalingan!
Tapos ka na ba mag-impake ng mga damit mo? Oh, ano bang hinihintay mo? Ha?
Kayo din ang inaalala ko, Inay. Kapag iniwan ko kayo, eh, hindi ko alam kung anong magiging buhay at kinabukasan niyo sa piling ng demonyo niyong kinakasama!
Umalis ka na! Lumayas ka!
Ah! Ah!
Divina!
Ah! Ah! Joven, ikaw pala.
Saan ka pupunta?
Hindi ko alam.
Eh, bakit may dala kang bag?
Umalis na ako sa amin.
Divina, sa kabila ng sinapit mo sa kamay ng iyong amain, narito pa rin ako para sa'yo. Sa lahat ng oras, nakahanda akong tulungan ka.
Hindi ko kailangan ng awa mo.
Hindi ako naaawa lang sa'yo. Mahal pa rin kita sa kabila ng lahat. Hayaan mo akong tulungan ka.
Huwag na. Hayaan mo nang lumayo ako. Kapag nakikita ko yung kinakasama ng inay ko, kumukulo ang dugo ko. Nanginginig ako sa galit. Suko sa langit ang galit ko sa kanya dahil sa ginawa niyang panggagahasa sa akin. Kaya natatakot ako na baka... Baka dumating ang oras na hindi na ako makapagpigil. Humulagpos na yung pagtitimpi ko!
Divina.
At baka mapatay ko si Tio Elias!
Joven, umiinom ka na naman.
Hayaan niyo lang po ako, Nay.
Eh, baka malasing ka na naman. Ikaw rin ang mahihirapan. Sasakit na naman ang ulo mo, ilalabas mo lahat ng nainom at nakain mo.
Nay, talaga pong gusto kong magpakalasing para magkaroon akong sapat na lakas ng loob. Ng sapat na tapang para magawa ko ang dapat kong gawin.
Uy,
Ang makapaghiganti kay Mang Elias.
Joven!
Talagang hindi po ako matatahimik hanggat hindi ko siya napapatay.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Mangingisda, Tinaga! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Mercy, naparito ka pala sa fish pond ko dahil dito nagiinom ang anak mo.
Oo. Oo, Kuya Libong. Eh, gusto niyang maghiganti kay Elias.
Hindi ko siya masisisi. Malaking atraso sa kanilang magnobyo ng hayop na si Elias.
Kaya nga hihingi sana ako ng tulong sa'yo para mapigilan mong anak ko.
Hindi ko pipigilan si Joven.
Dahil nakainom ka rin bago ako dumating dito sa palaisdaan.
Hindi yun. Tulad ng anak mo, gusto ko ring makaganti kay Elias dahil sa malaking atraso niya sa akin.
Kuya!
Unahan na lang kami ng anak mo, Mercy. Kung sino sa amin ang unang makakapatay kay Elias.
Oy!
Ako o si Joven?
Nita! Nita, mabutit nadatnan kita rito sa inyo.
O bakit? Parang balisa ka, Mercy.
Si, si, si Elias!
Andun sa bilyaran, sa kanto.
Napadaan ako roon bago ako kumatok rito sa bahay niyo. Wala sa bilyaran ang kinakasama mo.
Eh, baka nasa sabungan yun.
Eh, sarado ang sabungan. Napadaan din ako doon.
Baka naman nakipag-inuman.
Nita, Nita, lumakad ka.
Mercy, yun lang naman ang diversyon ng asawa ko mula na magsama kami. Eh, kung di siya nagsusugal, nakikipag-inuman.
Huwag ka nang mag-aksayan ng oras. Hanapin mo si Elias!
Bakit ba?
Iuwi mo siya! Itago mo! Ikulong mo sa bahay! Para walang masamang mangyari sa kanya.
Ano ba pinagsasabi mo?
Huwag ka nang magtanong! Sundin mo na ako bago maging huli ang lahat! Maniwala ka sa akin dahil kalugar niyo ako nagmamalasakit sa inyo.
Mercy!
Kapag hindi mo naitago o naikulong agad sa bahay niyo si Elias, malamang madisgrasya siya!
Hmm. Inom lang inom, mga pare ko.
Oo nga, umiinom lang mga
Sagot ko lahat ang gastos natin.
Yan ang gusto namin sa...
Maraming mainom at mapupulutan dito sa tindahan. Mm. Kaya dito na tayo nag-inuman. Ha?
Elias, lasing ka na yata.
Hmm. <laughs> Hindi pa ako lasing.
Eh, bakit? Nagsasalita ka ng hindi mo nalalaman.
Hoy! Oh. Lahat ng sinasabi ko sa inyo, totoo.
Oh, tatay, oh, oh.
Sagot ko lahat ng gastos natin dito.
Hindi yun.
Na?
Yung sinasabi mo sa amin kanina.
Ay!
Naalala mo, sinabi mo na natikman mo ang anak ng iyong kinakasama.
No, sinabi mo nga yun, pare.
<laughs> Iyan ba?
Totoo ba yun?
Sa totoo yun! Hindi ko lang natikman si Divina.
Oh.
Napagsawaan ko pa ang katawan niya.
Oo.
<laughs>
Paano naman mangyayari yun?
Oo nga.
Eh, may boyfriend si Divina.
May boyfriend yun eh. Ah, siyempre kung bibigay si Divina yan sa boyfriend na niya. Ipagpapalit ba naman ng anak-anakan mo boyfriend niya sa'yo?
Uy,
Pulutan.
Oo, diba?
well, maniwala kayo sa akin. Papayag ba naman akong maunahan pa ako ng iba kay Divina?
Hindi nga eh.
Ah, nakisama lang naman ako doon sa nanay niya para matikman ko siya.
Tagay, pare.
Kaya lang, nang magkaroon ako ng pagkakataon, nirape ko si Divina.
Hmm. Tagay.
Ngayon wala na siyang may pagmamalaki sa akin.
Elias!
<laughs>
Ba, tag...
Hoy ka!
Ha?
Ito, ito, di ba? Kinakasama yan. Nasa likod pala natin yung kinakasama mo.
Nita.
Hindi ko akalain, Elias. Totoo pala yung sumbong ng anak ko. Pinagsamantalahan mo siya.
Si...
At wala ka talagang pagmamahal sa akin. Sinungaling ka!
Ako, pare.
Mapagkunwari, mapagsamantala!
Layo na tayo.
Hayop! Demonyo! Mapapatay kita!
Tige...
Mapapatay kita! Hayop ko!
Oh, pare, baka matapos mo.
Nita, tama na, tama na! Tigilan mo na yung pananakit sa akin. Tigilan mo na! Ah!
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Mangingisda, tinaga, dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Nayanig si Nita hindi sa paulit-ulit na pagsampal sa kanya ni Elias, kundi dahil napatunayan niya ang sumbong ni Divina laban sa kanyang kinakasama. Halos wala sa sariling umiyak na naglakad pauwi sa kanilang bahay ang babae. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Totoo sumbong ni Divina. Totoo.
Inay, masamang tao si Tio Elias. Napakasama niya dahil... Dahil pinagsamantalahan niya ako.
At malamang, totoo rin yung sabi ng anak ko. Hindi tapat sa akin si Elias. Nakisama lamang siya sa akin para mapagsamantalahan niya si Divina. Walang hiya siya. Ayop! Ayop!
Nita! Nita!
Napakalaking pagkakamali pala nagawa ko sa anak ko.
Nita! Oy, nakita mo bang kinakasama mo? Oh, anong nangyari sa babaeng yan? Bakit bigla siyang umiyak? At bakit parang wala siya sa sarili? Ay, Nita! Nita!
Hmm. Ah, masarap ang pakikipag-inuman ko sa mga karancho ko. <laughs> Kaya gabi na akong nakaiwalay sa kanila. At kaya hindi ako makakalakad ng diretso. <laughs> Pero napabilib ko silang lahat. Hangang-hanga sila. Inggit na inggit sa akin nang malaman nilang natikman ko si Divina. <laughs> Sa ganda ng mukha at katawan ng anak ni Nita, walang lalaking hindi magpapantasya sa kanya. <laughs> Swerte ko lang at ako ang nakabuena mano sa kanya. <laughs> Ay, parang, parang may sumusunod sa akin dito sa nadaanan kong madilim na eskinita, ha? No, no, may tumaga sa likod ko. Ah!
Sino ang tumaga kay Elias sa madilim na eskinita? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Lionel Benjamin at Jenaline de la Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ito'y mula sa pag-uulat ni Ray T. Sibayan.
Production Assistant Anching Cruz. Creative Consultant Salvador M. Royales. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi. Nagkaanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.